Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang mga dapat nating abangan dito sa Miss Universe Philippines? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Mamaya nga magaganap na ang kanilang press presentation. Talaga naman excited tayong lahat dahil ito nga, at least makikita na natin sila by motion kasi di ba nakikita lang natin sila sa photos. Sa mga photos, talaga meron ako mga kandidata na, alam mo yun, nagagandahan ako sa kanila at inaabangan ko sila. So mamaya talaga, ito yung mga aabangan ko kandidata na talaga namang, ewan ko kung pasok sila sa banga. Pero for now, sa photos na mga nakikita ko sa kanila, yung beauty nila, talaga naman masasabi ko, oh my God, pasok to sa banga. So yon. So tingnan natin kung pasok din sila sa panlasa ninyo. Inaabangan ko mamaya si Miss United Kingdom. Yes, the Miss Universe Philippines United Kingdom from U K nga. So, ako para sa akin, gusto ko yung itsura niya. Parang, minsan parang may similarity siya kay Celeste Cortesi kapag titignan mo sa photos ha. Tapos, nakita ko din yung mga iba niyang photos, talagang sabi ko, yung ganda nito. So, mamaya tingnan natin kung papalo nga ba siya sa eksena at kung maganda nga ang kanyang mga galawan. So, yun ang aabangan ko kay United Kingdom. At tingnan natin kung ano ang paandar ng gagawin niya dito sa Miss Universe Philippines. So, yan. And then, of course, si Miss Palawan. Si Miss Palawan nakita ko na noong Aces, Aces and Queens na nagkaroon sila ng press con. So, para sa akin, magandang-ganda ako sa kanya. Parang malabumbayin ang beauty na, alam mo yun, ang galing din magsalita. So, medyo may kulang lang konti. Pero sabi ko nga, pag napolish nila yung kulang dito kay Miss Palawan, ay nako, bongga. Siguro kinakabahan lang. Ayun. So, mamaya tingnan natin kung confident na siya haharap sa lahat ng tao. So, Isa siya sa mga nakikita kong para makikipagsalpukan talaga dito sa Miss Universe Philippines. Gusto ko din yung beauty ni Miss Hawaii. Si Miss Hawaii kasi pag tinignan mo siya, parang merong kakaiba sa kanyang mukha. And then yung mata niya, parang, alam mo, parang similarity sila ni Ariella Arida, no? Na mas gumanda siya kay Ariella. So, kahit siguro taga-Hawaii siya, pero kita mo pa rin yung beauty ng pagka-Pilipina niya. And then, gusto ko malaman mamaya kung anong eksena niya. Gusto ko din syempre si Cainta Rizal. Alam naman natin si Stacy na talagang ito talaga, palaban to. So naniniwala ako si Stacy na makikipagsalpukan talaga ang pambato ng Cainta Rizal dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And gusto ko yung mga ano niya, eksena at kung paano talaga kakumpiyansa siya sa sarili niya. I love her. And then, of course, si Zambales. Oh my God. Siyempre, excited ako para kay Zambales. Alam naman natin na palaban din talaga itong babaeng to. At nakita naman natin yung kanyang uh, sashing ceremony. Talagang doon pa lang ay paandar na siya. So, for sure, mamaya magpapaandar to ng bonggang-bongga sa Zambales. But, syempre, isa siya sa mga titignan natin dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At tignan natin kung makaya niya bang makuha ang corona ng Miss Universe Philippines. Kasi nung last time, nag-first runner-up sila. So, baka naman ngayon, title na, di ba? So, yun. Good luck talaga kay Miss Zambales. And then, of course, si Miss Iloilo. Yes! Si Miss Iloilo, napanood ko siya nung, sa, nung nag-compete siya doon sa Miss Iloilo. Sabi ko, impressive talaga. Pagkatapos, napanood ko siya sa mga ilang videos na interview sa kanya. Masasabi ko na malakas ang pambato ng Iloilo at palaban. So, mamaya tignan natin, ayan, magsasama-sama na sila kung magsha-shine like a diamond star ba ang pambato ng Iloilo dito sa Miss Universe Philippines. So, I'm so excited. And then, of course, si Taguig. So, syempre, alam naman natin na iba din yung gandang ino-offer nito. Talagang kung ganda ang pag-uusapan ay maganda naman talaga at walang duda yon. And then, gusto ko din syempre mamaya malaman kung ano ang eksena ni Taguig dito sa competition ng Miss Universe Philippines, kung paano nga ba siya aariba ng bonggang-bongga. So, I'm so excited for Taguig. And then, of course, Quezon City. Yes, si Quezon City, alam din natin to na paandar din naman talaga sa competition. At parang feeling ko mamaya, ayan na, makikipagsalpukan na siya. Sana iba naman yung styling, no? Kasi yun talaga yung problema sa kanya, yung make-up. Sana nakuha nila yung tamang timpla. At tignan natin kung ano ang magiging eksena niya mamaya. Mm-hmm. Gusto ko din si Cavite. Si Cavite kasi yung ganda ino-offer niya, parang feeling ko palaban. Parang feeling ko isa siya sa mga magiging malakas na kandidata. Alam naman natin ang mga taga Cavite ay talagang palaban. Pero Isa siya sa mga radar ko. So, tingnan natin mamaya kung magiging radar ko pa siya sa mga susunod na panahon. Kasi iba kasi, di ba, kapag photos kasi syempre, iba yung nagiging angulo, iba yung ganda na, na lumalabas. But, syempre, kapag umeksena na sila, so doon magkakaalaman mamaya. And then, of course, si Pampanga. Oh my God, I'm so excited for Pampanga. Kasi si Pampanga, sobrang ganda talaga niya sa mga photos niya. Lahat ng photos niya nakikita ko, sobrang panalo, talagang pasabog. Kaya lang sabi ni Giselle, filter daw. But, naniniwala naman ako na makaka-eksena to. At saka yung ganda niya ay may ganda talaga siyang <laughs> ganyan. So mamaya tingnan natin kung lulutang nga ba ang ganda ni Pampanga pag nagsama-sama na sila. And then si Albay, eto din. Alam mo, amazed na amazed ako sa mga photos niya kasi true Filipina beauty yung nakikita ko sa kanya. But hindi ko sigurado talaga kung ganito talaga siya kaganda in motion or ganito ba kaganda kapag nagsama-sama na sila, lulutang ba yung ganda niya ng ganyan. Pero isa si Albay sa mga radar na talagang masasabi ko, nako, pwede din to, <laughs> diba? So, yon. And then, Cebu City. Yes! Siyempre, excited ako pa, para kay Chris Stephanie Hanson. Alam mo naman si Chris, timeless beauty. So, tingnan natin yung styling niya mamaya, kung ano yung ipapakita niya. Pero for sure kasi na talagang isa sa mga kakabog dito ang pambato ng Cebu City. Alam naman natin na hindi rito basta-basta at talagang palaban din talaga ang mga Cebuana, di ba? So, tignan natin kung ano ang eksena. So, kaka-excite, grabe. Siyempre, titignan ko din yung Australia, yung sa Australia community. Kasi yung pambato nila, gusto ko yun kasi parang, ah, tawag dito, meron siyang transformation na ipinakita eh. So, nung una, sabi ko nga, ah, sabi ko, ito yung pambato ng Australia. Pero yung naglabas sila ng bagong photos nila, ay sabi ko, pasabog, mukhang may attitude ang ate. Yung parang ramdam mo na makikipaglaro siya sa competition. But tingnan natin mamaya kung kaya niya nga ba mag-stand out sa lahat ng kandidata sa kanyang styling na bago, di ba? Kasi nag-transform nga siya ng wow, ang ganda-ganda. So gusto ko yung afro. Tingnan natin mamaya kung afro hair pa rin siya. At tingnan natin kung kakabog nga ba siya ng bonggang-bonggas pag nagsama-sama na sila. And then, of course, in Northern California. Oh my God. So, nakita naman natin nung nag-ano, press con ang Aces and Queens para sa mga kandidata nila. Isa to si Northern California talaga sa mga masasabi ko, paandar talaga <laughs> ang eksena. Sobrang grabe, gumawa ng ingay. So, tignan natin mamaya kung siya nga ba ang isa sa mga lulutang talaga. Dahil Syempre, mataas yung expectation natin sa kanya kung ano ang bagong makikita natin sa kanya kapag sama-sama na sila. And then, I'm so excited. Excited ako kasi syempre, dito malalaman eh kung lutang talaga si girl o hindi. Pero, isa siya sa mga gusto ko talaga, si Northern California. So, tignan natin kung hanggang saan ang mararating ni Northern California dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Si Baguio, oh my God. Si Baguio masyado siyang maingay sa social media. So, ramdam ko talaga na ang mga taga Baguio ay palaban. Ang mga taga Baguio ay talagang hindi talaga sumus- sumusuko ng basta-basta. So, ngayon pa lang, sabi ko nga, iba talaga yung dating sa akin ni Baguio. Parang feeling ko isa siya sa mga gagawa ng remarkable performance dito sa Miss Universe Philippines. And then tignan natin mamaya kung paano siya e-eksena, ano nga ba ang makikita natin sa kanya, at kung lulutang ba ang kanyang beauty kasama ang ibang kandidata. So tignan natin kung aangat siya pag nagdikit-dikit na sila. Kasi diyan magkakaalaman eh, pag nagdikit-dikit na at nagsama-sama na yung mga beauty nila. So diyan malalaman mo kung lutang nga ba ang beauty ng isang kandidata. So ako, para sa akin, isa siya sa mga inaabangan ko. Kasi isa siya sa mga maiingay, di ba? Victoria Velasquez Vincent, ang pambato ng Bacoor. Oh my God, sana swerte ang Bacoor kay Victoria. And then, si Victoria, alam naman na natin yan kung paano yan magpaandar, kung paano yan umeksena. So, tignan natin kung ili-level up niya nga ba yon. So, isa siya sa mga masasabi ko na matinik ngayong taon na to sa competition ng Miss Universe Philippines kasi iba yung narating niya noon last time. So, syempre mag-expect ka sa kanya ng more, <laughs> di ba? And then, tignan natin kung magpapakita nga ba siya talaga ng more, <laughs> oh, di ba? And then, of course, Quezon Province na si Ahtisa Manalo. Yes! Alam naman natin, isa sa mga tinitignan dito sa lahat ng mga kandidata ay si Ahtisa Manalo. And then, tignan natin kung magpapasabog nga ba ang isang Ahtisa Manalo or siya nga ba ang lulutang sa kanilang lahat na pinakamalakas. Nung last time na nag-press con ang Miss Universe Philippines, ang pinakalumutang sa kanila noon, unang-una pa lang ha, si Michelle Dee. So ngayon tignan natin kung lulutang ang isang Ahtisa Manalo dito sa competition nilang mamaya. So yon, sa press con pala, hindi pa pala competition, press con pa lang. So tingnan natin. So I'm so excited. So diyan magkakaalaman talaga para sa mga kandidata kung sino nga ba ang in at kung sino nga ba ang out sa kanila. So yon. So kayo guys, sino guys ang mga inaabangan ninyo? Meron pa ba kayo mga kandidata na hindi ko nabanggit? For now, sila pa lang yung radar ko. So tignan natin kung sino nga ba ang magsashine sa kanila at sino nga ba ang mga dapat nating abangan dito sa Miss Universe Philippines Press Conference. So, yan. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam!